Aprobado na ng House of Representatives sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang batas na nagsusulong na gawing legal ang divorce sa bansa. Nakakuha ng 131 affirmative votes ang House Bill No. 9349 o an Act Reinstituting Absolute Divorce as an Alternative Mode for the Dissolution of Marriage. Approve din ba kaya ito sa ating mga kababayan? Alamin natin ang kanilang opinyon tungkol dito.
Mas maganda po yung divorce para sa akin, para pag kayong na mag-asawa kayo pagkatapos eh medyo hindi kayo nagkakaintindihan, madali kayong hiwalay.
Bilang may asawa, so hindi ako sang-ayon kasi yun nga eh. Pinakasalan ko yung partner ko po, so ibig sabihin panindigan ko hanggang dulo. So para sa akin yun, pag-usapan kung ano man yung mga problema para maayos, para bumalik yung sinimulan.
Para sa akin po, sang-ayon po ako sa divorce kasi hindi po matitigil ang pagbubugbog sa mga babae, kagaya po ng karahasan. Kasi ang divorce po, tinutukoy po dito para itigil ang violence po sa mga kababaihan.
Hindi po ako sang-ayon sa divorce kasi ang pinagsama ng Panginoon ay hindi dapat paghiwalayin ng tao. Pangalawa, bago tayo nag-aasawa, kinikilala po muna natin yung mapapangasawa natin. Hindi lang kasi tayo basta-basta nag-aasawa. Dapat alam rin natin kung ano yung pagkatao niya.
Sa ilalim ng panukala, kabilang sa mga batayan para maghain ng divorce ay pananakit, pang-aabuso, pagtatangka sa petitioner o kanyang anak, pamimilit na magpalit ng relihiyon o political stand, pagtatangka ng prostitusyon, pagkalulong sa droga, alak at sugal at pagtataksil. Ang pagpasa ng panukalang batas na ito ay nagpapakita ng isang pagbabago sa pananaw ng ilang tungkol sa kasal at mga relasyon. Sa kabila ng mga pagtutol at agam-agam, umaasa ang mga tagapagsulong ng absolute divorce na maisa sa batas ito.
Ayan, mga kababayan, ay pumasa na nga sa Kongreso, no, at ito yung nasa Senado na ngayon bago makarating sa Pangulo. Absolute divorce. Ang tanong po dito, handa na ba ang mga Pilipino sa absolute divorce? Dahil alam naman natin na ang ating bansa ay
Predominantly Catholic, ano? Oo.
tayo po ay bansang Kristiyano. So yung iba dyan, nananatiling naniniwala na dapat ang pinag-isa ng Diyos ay hindi paghihiwalayin ng tao. Pero gayon pa man, May mga sitwasyon po na talaga namang, halimbawa, bata pa talaga nung nag-asawa, no, at wala pa sila sa tamang kamalayan, tamang edad para magdesisyon at nagpakasal na.
Tamang edad, oo.
Or minsan pinakasal ng mga magulang at hindi na nagsasama ng mabuti at talaga mayroon na rin mga kinakasama. No? So, napapanahon na ba? Handa na ba ang mga Pilipino sa absolute divorce? Yan po ang malaking katanungan dahil iba-iba po ng opinyon ng ating mga kababayan.
Gaya ng mga nakapanayam, ano, merong pro, meron namang anti. Sabi nung nasa anti-divorce, eh, dapat pag-usapan niya ng mag-asawa kasi pinakasalan ko yan, paninindigan ko yan. Although yung iba namang mga anti, syempre sinasabi nila that there are accounts na may mga kababayan po tayo na nakukulong sa isang relasyon na, kumbaga, we can consider as an abusive relationship, ano. Hindi na maayos yung sitwasyon at ang malala pa dito, naapektuhan yung kanilang anak. Ngayon po kasi ang meron pong option sa mag-asawa ay annulment, which we all know na this is a very tedious, an expensive process.
Mahal. Yan.
Matagal po ang prosesong ito na hindi na-avail ng ating mga kababayan na nasa isang relasyon na gusto na nilang tapusin. Ano? Ito pong divorce, kung mabibigay nating isang option para sa kanila, magkakaroon sila ng second chance at love, ika nga. No? But then again, sabi mo nga, the ball now is in the Senate. Pasado na po ito sa House of Representatives kasi po sa Senado, iba-iba rin po ang opinyon ng ating mga senador. Ito po ay pagdedebatihan pa at kung eventually nga ay maisa batas na po at mapirmahan ng Pangulo. Kasi hindi naman po ito first time na maipasa po sa House of Representatives. So the question now, is it time now para maipasa ito? Napapanahon na ba considering na mayroon nga tayong mga kababayan na kumbaga naaabuso sa relasyon at hindi maka-avail ng annulment, kung maibibigay sa kanila itong option na ito ng divorce?
May mga senador na tayo na ngayon pa lamang nagpahayag na na kontra dito, no? At sinabi nga ni Senator Gatchalian, eh, dadaan sa parang butas ng karayom itong divorce bill. Ano? Pero gayon pa man, sa ating mga kababayan na hindi pabor, minsan kasi iba-iba ang sitwasyon ng mag-asawa. May mga relasyon na naaayos pa, nakukuha pa sa counseling, nabubuo pa yung pamilya. Pero may mga broken marriages na talaga na wala nang ibang paraan kundi maghiwalay. Ang sabi nga dito, bakit mo kukontrahin? Kaya nga hindi natin alam sa survey, sino ba yung mga sinurvey? Ito ba in a relationship? Sila ba mga kinasal na? Bakit mo kukontrahin ang isang batas na hindi naman applicable sa'yo? Dahil maaaring hindi applicable sa itong divorce bill, pero maaaring applicable dun sa mga talagang mag-asawang wala nang choice kundi magsama na lang dahil sila kinasal na.
To give also a context, ano, in the world, dalawa na lang ang walang divorce bill, ang Pilipinas po at ang Vatican City. So tingnan po natin kung papaano po gugulong ang panukalang batas na ito, ang Absolute Divorce Bill sa Senado. So aantayin po natin kung ano ang magiging takbo ng debate dyan po sa mataas na kapulungan.
Alright, yan po muna ang ating update ngayong umaga patungkol po sa mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lamang sa Mr. President on the Go.